Lutuin mo, kanin? Magsaing ka?
Oo.
Huwag ka gatong tsinilas, mabaho tsinilas.
Ha?
Mabaho yung tsinilas.
Hindi.
Ano yun, Dani? Anong turo mo? Bakit tumutulo? Tumutulo dyan? Ay, mga itsura ng mga PWD, oh. Lumpon si Danny. Ilang taon nang ka, Danny? Ilang taon ka na ganyan, Dan? Apat? Apat na yata eh. Isang taon ka pa lang? Tagal ka ng ganyan eh. Ayan ang katuwang ng breadwinner. Kala yung breadwinner, ayan oh, wala na. Hindi nakapag-drive. Ay, papausok. Diyos ko. Lutuin mo, kanin? Magsaing ka?
Oo.
Huwag ka gatong tsinilas, mabaho tsinilas.
Ha?
Mabaho yung tsinilas.
Hindi.
Ano yun, Dani? Anong turo mo? Bakit tumutulo? Tumutulo dyan? Ay, mga itsura ng mga PWD, oh. Lumpon si Danny. Ilang taon nang ka, Danny? Ilang taon ka na ganyan, Dan? Apat? Apat na yata eh. Isang taon ka pa lang? Tagal ka ng ganyan eh. Ayan ang katuwang ng breadwinner. Kala yung breadwinner, ayan oh, wala na. Hindi nakapag-drive. Ay, papausok. Diyos ko.